Ito daw po ay Pacquiao at ikaw daw si Jinky. Kumbaga kaya na starstruck ka kay Papa. Hmm. Eh, ako yung minamarites mo. Ay, pati Arden ay kinukulayan na. <laughs> Ate Arden ay nagiging kulay brown na din. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magpipintura po ako dito sa labas ng aming pong bahay. Bali yung natitira pong pipinturahan ay akin na pong pipinturahan ngayon dahil mainit po kanina buong araw at ngayon po ay mag-aalas kwatro na ng hapon. At yan, tamang-tama din dahil wala na pong araw, hindi na masakit sa balat pagpipintura mga kadilag. So yan, at ako po ay palabas na. Dala-dala ko na itong pintura po namin. Ito po yung natitira. Madami pa po itong laman. Ito po yung brown mud o yung darker na brown. Pwede po si mama. Tatapos ding maligo. Sa akin tatanggalin tong motor ni Indong. At ito mama ay akin ang pipinturahan. Tuyo naman na ito, honey. Pati sa kabila. Baka yung pintura ay masayang. Matig tumigas laang. Ay may pang maipintura na. Ako na baka ito madulas. Nanay. Ayan, ito po yung aking pipinturahan. Pati ito, ah, mama, dadamay ko na po. Sa labas. Ano kahit pati ito, ay, kaya lay basahan. Tutulungan na po ako ni mama. Taalisin niya yung mga, ano diyan, halaman sa gilid. Oh, nasira na po yung aming Christmas lights dito sa may halaman. Nalagot. Ay, ha? Hinalo ko na. Wala na yung maliit na kami.
Mabilis lang naman po ito kakaunti mga kadilag.
Nakakapaglaba.
Ano yun, Mama? Tiles. Ay, sige. Hindi mo lang po.
Yan.
Yung pong aming mga halaman dito sa harapan ay parang mga namatay. Yung ilan, Mama, honey.
Hmm.
Baka gawa ng ulan kayo.
Gawa ng ulan. Sobra sa ulan.
Sobrahan sa tubig.
Hmm. Magtatanim na ulit ng bago.
Mm. Yeah. Ating kakananin, mga kadilag. <laughs> Kahit ako po'y kaliwete talaga. Si Mama naman po ay nag-iipon ng tubig dahil kami po'y walang tulo. Ay nakikiigib po dun sa may tulo dito sa kapitbahay. Ako po katulong si Indong. Hmm. Sa akin po muna aalisin itong mga hardin pa dito. Kanina ko pa po dapat ito pipinturahan umaga. Kaya lang kanina ay may dilim, mga kadilag. Kaya ngayon ko po din naretso. Nagsigurado muna ako. Uh, pagka po umulan ay mahuhulas. Masasayang ang pagpipintura. Sabi po ni Mama ay damay na daw po namin ito sa pagpipintura. Kaya lang dapat pala inawalis na kanina pa. <laughs> Hindi, hindi baga basa, Mama? Basa. Ay, pambukas na.
Wala, sira na yun. Yung ating solar Christmas lights. Naputol po ito sayang. Pinawalisan na po ni Mama. Um, may giti ko pa napipinturahan din sa <laughs> kabila. Hindi na madudumhan at doon po ang taboy sa kabila. Pinupunasan na lang po ni Mama at may kaunting basa. Tapos maya-maya ako pinturahan, honey. Para matuyo-tuyo pa. Yan po yung ginawa na lang namin patungan ng mga halaman. Hindi na upuan. At akin na pong dinodoblihan ito pong pinintura kong una kanina. Ayan, kahit naman hindi ganayong kapulido mga kadilag ay ayos lang. At ito na may lagayan lang ng mga halaman. Tuyo na yan, Mama. Ay, doon na muna sa labas ang unahin ko.
Dito na muna.
Ah, sige.
Dito sa dulo. May umulan pa eh.
Hmm.
Nakakatuto natin sa kabayan eh.
Ay, sabi mo tayo dito sa dulo.
Doon sa kabilang dulo ah.
<laughs> Ikaw tayo na hindi mo nililinaw ay.
Ang gayo.
Alam mo ka masunurin.
Pera-pera ay.
<laughs> Sabi mo tayo, oh, Nini, dito sa dulo ah. Hindi mo sinabi kung left or right. <laughs>
Ulan na nga ni. <laughs>
Hindi yan. Kaibigan ko ang ulan.
Lusaw yan pag umulan.
Hindi na po nakatiis si Mama. Kumuha ng isang brush.
Umulan na nga ni. Pag umulan pa ay. Adi sayang din ito. Ay maniwala ay.
Hindi, hindi ulan yan.
Masyadong malakas ay yung fighting spirit ha. Napagiti na nga ni.
Pag umulan, hindi bye, bye.
Oo, muti dito sa anak ko.
So yan, at dito naman po sa kabila, amin na din pong lalagyan. Hindi mo Mama, sabi ko po sa'yo, hindi uulan ay.
It's American Pie. Pag ganito ang pintura eh. Binabarabasta. <laughs> Wala nang, anong tawag, wala nang direksyon.
Ano ito? Ano ito? Pakyaw?
Pakyawan to mama.
Ay.
Kaya kailangan po natin tapusin ng mabilisan. Ito daw po ay Pacquiao at ikaw daw is Jinky. Ay, Pacquiao. Naalala ko nung high school, ang tawag sa akin ng mga kaklase ko si Pacquiao. Iya. Tapos ay kaliwete pa.
Kaya nga.
Tapos ay yung picture ni Papa, di ba nung mga, yung mga kaibigan ko ay napunta diyan. Nung kaming dalawa ni Papa, nung kay baby pa.
Yung kalbo ka pa.
Oo. Oh. Ang mukha daw ni Pacquiao si Papa.
Layo naman.
<laughs> Ay, pinagtatanggol.
Abay talaga naman.
Pinagtatanggol yarn. Bagay kaya na starstruck ka kay Papa mo.
Ay, ako yung minamarites mo.
Gwapong-gwapo ka pa pala kay Papa.
Aba, di kung walang papa, walang uni, walang, walang Laila.
Yeah. <laughs>
Gets mo?
Yeah, gets mo.
Huwag kang umulan, makisama ka at sayang, ang pagod.
Ba't naman hinarang mo na ang cellphone?
Ay,
<laughs>
kaya pala'y nakakon.
Yes, maririnig ito ni Papa. Yan, ganyan po ka-in love si Mama kay Papa.
Siyempre.
Talagang, kumbaga, si Pacquiao na yun ha, ang pinagkumpara.
Ibang mukha ni Louie Alvarez.
<laughs>
Pati hardin ay kinukulayan na.
Ate Arjun, nagiging kulay brown na din.
Unique itong aking espada ito, may kulay brown.
Ganado nga magpintura ay at Pacquiao ay. Sasabihin ni Papa, dahil dyan, Noni, padala mo mama sa Gcash. Iya.
Baka ako magpapadala sa Gcash.
Pinupulido na po ni Mother Jenks.
Yan, at tapos na po naming pinturahan ni Mama. So, hindi na po namin masyadong pinadark sa ngayon dahil ang panahon po ay yan, parang uulan mga kadilag. Kaya sabi ni Mama ay magtira daw po ng kaunti para just in case na tumuloy po ang ulan. Pero parang hindi naman Mama tutuloy. Ay may pang uh, ano pa, doble pa po. Kami lang po ay nanghinayang talaga doon sa kaunting pintura kaya di yan nilagay. Ayan. At ito naman sa baba ay parang matutuyo na mama. Mabilis lang naman po yung matuyo. Huwag munang uulan. Ha?
Mga tubig, ito na po ako. Kasi mababagamit pa namin yung sa loob.
Ay sige.
Hindi na kita bumili ng
At akin na itong tatakpan. Sayang. May kaunti pa po. Yung po mga halaman ay dito na lang muna.
Much, much, much later.
Ayan, at umuulan na nga po sa labas mga kadilag. Pero yan, tuyo naman na yung pong aming uh, pininturahan. Bago umulan ay natuyo. Mabilis lang din pong matuyo. Baka mga nakalipas po ang thirty minutes saka po umulan. Hmm. Tuyo na. Kung basa pa po yan ay humulas na. Ay hindi. <laughs>